Hindi ka pwedeng magtago ng kahit ano. I have to know everything, Carlos.
Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Kinausap nga ni Dr. Carlos Benitez ang kanyang pinakamagaling na abogadong kakilala upang sabihin nga dito na kailangan niyang tulungan si Moira Tanyag upang makaalis sa kulungan. Hiniling niya rin sa abogado niya na sana ay magawa nito ng paraan na mabigyan ng pansamantalang kalayaan si Moira habang dinidinig ang kanyang kaso. Ito ay sa pakiusap nga ni Zoe sa tatay niyang si Dr. Carlos Benitez dahil nag-aalala siya sa kalagayan ng kanyang ina. Lalo pa nga ngayon na hindi niya ito nakikita. Napabayaan na rin ni Zoe ang kanyang trabaho sa Apex Hospital dahil na rin na hindi siya makapag-concentrate. Samantala, ikwinento nga ni Dr. Carlos Benitez ang lahat-lahat sa kanyang abogado dahil sa pakiusap nito na gusto niyang malaman kung ano talaga ang dahilan ni Dr. Carlos Benitez upang tulungan si Moira. Dito nga ay inamin niya na mag-ama silang dalawa ni Zoe at hindi niya maatim na hindi tulungan si Moira dahil ito ang ina ng kanyang anak. Sinabi din ni Dr. Carlos Benitez na pwede siyang ilaglag ni Moira kung sakasakali nga na matuluyan nga ito na makulong. Ang hindi alam ni Dr. Carlos Benitez na ang kanyang abogadong kakilala pala ay best friend ni Giselle Tanyag at matagal na rin silang naging magkatrabaho. Ayon nga kay Giselle Tanyag ay gusto niyang makasama at makilala ang abogado ni Moira Tanyag. Kaya't sa tulong ng mga investigador na kanyang binayaran ay nakilala niya nga ito at hindi niya akalaing best friend niya pala. Nagkita nga sila sa isang restaurant at tinanong niya kung ano ang dahilan nito para tulungan si Moira. Sinabi nga ng abogado na kanyang best friend na si Dr. Carlos Benitez ang kumontak sa kanya at sinabi niya rin ang sikreto nito. Dito ay nagulat si Giselle Tanyag matapos nga niyang marinig na mag-ama pala si Zoe at si Dr. Carlos Benitez. Matagal niya na palang niloloko ang kanilang pamilya at ngayon lang niya nalaman dahil sa abogadong kakilala nilang pareho.